Sino ang unang pipindot ng baton? Emma, ikaw yan. Nasa loob ako ng asul na kahon, kaya sana hindi ako pabayaan ng asul na button. Emma, pasensya ka na, pero kailangan mong harapin ito. Isang bungkos ng mga paa ng manok. Yung zombie to ay sobrang madulas at nakakadiri. Ginagamit nila ito sa mga horror na pelikula. Pasensya na pero wala akong magagawa. Ano ang gagawin ko sa mga paang manok na ito? Ano? Dapat mong kainin ito? Kailangan mo ba talagang gawin? Ang kadiri. Eh, hindi pa ako nakaranas ng mas nakakadiri pa rito. Oof! Ang tingin pa lang dito ay parang masusuka na ako. Oras na para sa susunod na kahon. Halos talagang swerte ako sa asul na button, kaya dapat maging maswerte ako. Tama yan. Miranda, congratulations. Nakakuha ako ng isang bungkos ng masarap na burger. Hindi ko mamasamain na magkaroon ng isa para sa akin. Sige, kain na.
Wow, ang saya! Makakakain ako ng masarap na tanghalian.
Sarap.
Salamat talaga! Kakainin ko sila ng buo. Ako ay na...
Paalam.
Oh, Diyos ko.
Diet siya. Sobrang payat.
Naku, Diyos ko. Hindi ko yata dapat kinain lahat ng sabay-sabay. Hindi ko na kaya.
Sa wakas, nalaman ko na kung ano ang gagawin sa mga halamang ito.
Ito ay mga paa ng manok. Sige, sige, sige.
Narinig ko na ang mga mangkukulam ay kayang gawing mga gayuma. Ayun! Iyon ang gagawin ko. Sa tingin ko ay maayos naman ang aking ginagawa. Mula pa noong bata ako, pangarap ko na maging mangkukulam. At ngayon, natupad na ang aking pangarap. Kailangan ko lang malaman kung gagana ang aking gayuma. Hoy, John! Ikaw ang magiging test subject ko. Sarap! Oh, anong laman ng baso? Medyo nauuhaw ako pagkatapos ng burger.
Okay.
Anong nangyayari? Anong mali sa akin? Sobrang laki ba ng baso? O talagang ang liit ko lang? Sabihin natin gumagana ito. Buti nga sa'yo, John. Ngayon malalaman mo na huwag maglagay ng hilaw na hita ng manok sa kahon ko. Tapos na tayo. Babalik na tayo sa normal. Ayoko maging maliit. Ayos lang sa akin na maging medyo mas maliit. Sige na! Bakit hindi mo sinabi ang kahit ano? Talagang kailangan mo ng potion.
Mahusay! Halika na, Emma. Yay! Maliit na ulit ako! Salamat, Barry!
Maging una sa pagkakataong ito.
Pipiliin ko ang pula.
Ang round na ito. Teka, dahil sa likod niyan may maraming strawberry jam.
Pero marami. Alam mo ba?
Maligayang pagdating sa mundo.
Lahat ng tao sa mundo ay mahilig sa jam. Matamis
Kalokohan.
Kapayapaan.
at masarap.
Ano? Emma, takpan mo ang ulo mo. Paparating na ang jam sa'yo.
Oh, ano ito? Naku.
Ang galing! Napakasarap nito. Ito ay strawberry jam. Gustong-gusto ko ito. Bueno, maaaring mas malamig pa ito kaysa sa jam. Ito ay mga presa.
Salamat.
Napakasarap nito. Sa wakas, sinuwerte ako. Masaya talaga ako para sa'yo, Emma. Sige, Miranda, ikaw na ang magpindot ng button. Noong huling beses, sinuwerte ako sa view button. Sana swertehin din ako ngayon. Miranda, sa pagkakataong ito makakatanggap ko ng pabuya na tanging unggoy lang ang magmamahal.
Saging!
Sana mahalin mo rin sila!
Uy, ano ito? Isang saging?
Pwede kong gawin ang marami pa nito.
Siyempre meron. Imposibleng kumain lang ng isang saging. Heto ang isang bungkos.
Oo!
Ang dami nila. Ako. Upang pumunta. Pero ngayon, makakain ko na lahat ng mga saging na ito.
Oh, at hindi lang yan. Nakalimutan ko rin itong huling saging. Uy, mag-ingat ka. Sinusubukan mo ba akong patayin? Bakit nga ba kita kinakausap? Panahon na para kainin ko ang mga saging ko. Hoy, baka dapat maging mas maingat ka.
Hindi, hindi, hindi.
Miranda, hindi ako basurahan. Itapon mo ang mga tableta sa ibang lugar. Hoy, tama na yan.
Mabuti na lang at nakarating ako sa kahon ni Emma.
Anong nangyayari?
Sa tingin ko, nakaisip ako ng pinakamahusay na biro para sa strawberry jam.
At sa round na ito, si Miranda ang magsisimula. Gusto kong malaman kung ano ang nasa likod ng dilaw na baton.
Hindi mo ito nakukuha.
Hindi! Hindi masamang pagpili.
Sa likod ng dilaw na buton, may bago akong pulot.
Salamat.
Dapat subukan ko muna.
Napakasarap! Hindi madidismaya si Miranda!
Ano ito? Ang lagkit at ang dumi. Kumakalat ito sa buong katawan ko.
Hoy, ikaw! Hindi, umalis ka dito.
Yak! Ito ay pulot! Ang astig! Siguradong hindi lang ako ang may gusto ng pulot. Mukhang gusto rin ito ng mga bubuyog. Sobra na! Umalis kayo! Ayokong makipagkaibigan sa mga bubuyog. Kakaiba, kailangan kong pindutin ang isa pang button. Well, ayos lang. Ibig sabihin lang ay pwede kong ibuhos ang lahat ng wool na ito.
Oh, hindi lang lana ang gusto ni Miranda. Gusto rin niya ng pansit. Kahit hindi pa rin sapat yun para sa'yo.
Kaya gusto mo ring magdagdag ng kaunting gatas?
Well, Miranda, oras na para itapon lahat ng...
Sumipsip na lang tayo sa'yo. Ay naku! Ano ito? Hoy, sawa na ako sa pulot lang. Bakit kailangan ko pa itong lahat? Hindi. Hindi ko man lang malalasahan ang pulot sa sarili ko.
Sila tumatawa.
Punong-puno ako ng pansit.
Pansit. Marami pang natitira.
Halika! Ang gatas ang magiging cherry sa ibabaw ng cake. Tara na! Oo nga, hindi ko rin kailangan ng gatas.
Yan na. Ako'y napaka...
Sawa na ako sa lahat ng kalokohan na ito. Well, ipagpapatuloy ko lang ang hamon. Emma, ikaw naman ang pipindot ng button. Sana hindi ako ipahiya ng kama mo. Nako, hindi mo dapat pinili iyon dahil hindi mo magugustuhan ang mga babagsak sa ulo mo. Buhay na crawfish!
Nakakatakot sila!
At meron silang mga sipit na talagang masakit.
Pasensya na, pero yan ang mga patakaran.
Alisin mo ito sa akin.
Bakit sila lumilipat?
Ang mga bagay na ito. Diyos ko, ito'y...
Nakakatakot ito. Nasa akin sila. May sumagip sa akin.
Pakiusap! Kakainin nila ako!
Hindi ko alam.
Nako, wala pang nakakatakbo agad mula sa umpisa. Tila nakakatakot ang mga isda. Sige, Emma. Skin, ikaw ang pipili ng button muna. Tara na. Hoy, tigilan ang pagtulog. Mayroon tayong hamon. Oh, nagsimula na? Gusto ko ang asul na button. Sayang. Dahil ngayon, ibubuhos ko ang isang tangke ng mabahong damong dagat sa iyo. Amoy latian ito. Kaya ngayon, aamoy din akong ganyan? Bakit parusa ito sa akin? Wala pa naman akong pabango.
Pasensya na. Magagamit mo na talaga ito ngayon.
Sige, Miranda. Ikaw na ang pumindot ng button.
Pinili ko ang dilaw.
Sige, ibibigay ko ito sa'yo ngayon na. Hindi, basura lang ito. Sandali lang, hahanapin ko muna. Naku po! Miranda! Isang sinaunang lampara! At ayon sa mga kwento, doon nakatira si Genie. Wow! Wow. Kaya kailangan niyang bigyan ako ng tatlong kahilingan.
Ano ang problema sa iyo?
Kailangan kong kiskisin ng mabuti ang lampara.
Wow. Talagang may tunay na genie. Maaari kitang bigyan ng tatlong kahilingan, Miranda. Sige.
Simula na rin sa akin.
Sige. Sige. Pinayaman ako ng pera.
Oh, Diyos ko.
Napakaraming pera ang nawala.
Mayaman na ako ngayon.
Hindi maaari.
Mo ang lampara na yon.
Ano?
Suko na!
Anong ginagawa mo?
Hoy, akin yan. Ibigay mo sa akin.
Ito ang magiging puso.
Diyos ko. Ma'am, mukhang nanay ni Aladdin ito. Ano ang ginawa mo? Iyon ang aking asawa at aking genie. Anong nangyari sa'yo? Tulungan mo ako! Tignan mo ang ginawa nila sa akin!
Ano ang
Ang baho ko na ngayon! Isa na lang ang nakikita kong paraan palabas dito. Anging mga sirena lang ang mukhang maganda na may damong dagat sa ulo. Ano? Saan ko nakuha ang buntot na ito? Hindi ako sirena! Genie! Ano ang ginawa mo? Bumalik ka dito! Ayoko ng buntot ng isda. Tulong!
Oh, Diyos ko. Mukhang hindi laging mabait ang mga genie. Binigyan mo naman ako ng maraming pera.
Medyo sinuwerte ako. Sige. Para magsimula, gumawa ka ng ilang itlog.
Madali!
Oh, tingnan mo! Kaya kong palakihin ang mga bagay.
Kaya kong magluto ng pritong itlog. Bukod dito, alam ko kung paano ito gawing mas maganda at nakakaakit.
Yaw!
Para gawin ito, gagamitin ko ang espesyal na hulma. Ang itlog ko ay magkakaroon ng anyo ng mukha ng kuneho.
Sa tingin ko, susubukan kong gamitin ang magnifier ko sa itlog. Tingnan mo! Sandali. Liliit pa ito. Kakaiba! Mukhang pinindot ko ang maling button. Subukan natin ulit. Ha! Gumagana! Oh!
Sigurado ka bang kaya mong kainin ito?
Siyempre! Ito ay isang tunay na siyentipikong tagumpay. Mga babae, huwag kayong makialam. Gagawa ako ng malalaking pritong itlog mula sa malaking itlog na ito. Ayan na. Ang galing nito.
Hindi pa ako nakakita ng ganito kalaki.
Well, lilipat na ako sa aking obra maestrang pagluluto. Sa simula, ang mga itlog ay kailangang basagin sa mga espesyal na hulma. Pagkatapos, ilagay natin ito sa kumukulong tubig. Susunod, isang avocado. Kailangan itong ihiwain at gawing puri. Ito ay guacamole. Kailangan itong ipahid sa toast. Oh, tingnan mo. Napakaganda. Ilang labanos sa ibabaw at handa na ang almusal.
Ang unang higanting itlog sa mundo? Oh, tingnan mo kung gaano ito kabongga. At may ketchup.
Pero sa akin ang pinakamatamis. Tingnan mo! Mukha itong kuneho.
Kawili-wili. Wow! Pinaghalong itlog sa anyo ng kuneho. Hindi lang maganda, kundi masarap din. Jane, mahusay ang ginagawa mo at ano ang meron kay Emma para sa akin? Mukhang kakaiba ang kanyang sandwich. At punong-puno ito ng berdeng gisantes. Ah, ito ay isang abokado. Ayoko nito. Professor John, ikaw na lang ang pag-asa ko. Sobrang simple siguro.
Bingo!
Pero nakagawa ako ng siyentipikong tuklas. Jane, binabati kita. Mukhang may inihanda si Leo para sa atin. Tama. Ngayong pagkakataon, ihanda mo ako ng salad. Madali lang. Magagawa ito. Isang salad? Madali lang. Siyempre, mas mabuting maghanda ng salad na may sariwang gulay. Bakit hindi ko ito palaguin ngayon? Para gawin ito, gagamitin ko ang aking experimental farm. Ang mahalaga ay maingat na diligan ng mga binhi. Professor John, sa tingin ko may mali sa ginagawa mo. Oh, tama. Kailangan kong punasan agad ang baha na ito. Ayoko na mapuno ng maruming tubig ang aking salad. Oh, nagawa ko. Oh, tingnan mo! Mayroon akong salad dito. Panahon na para hiwain ito. Sunod! Isang loaf ang gagamitin. Kailangan ko ng tinapay at ilang beans. At isang figura ng dinosaur upang palamutian ang aking salad. Tingnan mo! Talagang astig ito! Parang isang installation.
Tama. Ngayon, susunod na sa aking salad. Kumuha tayo ng pipino at ilang paminta, ilang sibuyas at ilagay ang lahat sa plato. Gagawin kong salad na parang cute na aso. Tingnan mo kung gaano ito kaganda.
Napakaganda!
Ini, hindi mo man lang naisip ang tungkol sa mga sarsa. Maasim na cream. Perpekto ito para sa aking salad. Susunod, ilang itim na tinapay. Ito ang kakatawan sa lupa. Ngayon, gagawa ako ng magagandang bulaklak mula sa mga gulay, ilang labanos at iba pang gulay. Tingnan mo kung gaano kaganda ang kinalabasan.
Ano?
Oops! Tada! Simulan natin sa'yo, Profesor! Napakasarap ng dinosaur. Gawa ito sa tsokolate.
Ang galing!
Subukan natin ang iba pa. Ew, beans? Walang may gusto niyan. Nakakadirire.
Oh! Ginagawa ko!
Oh, wala kang naiintindihan. Jane, ang cute ng aso mo at hindi naman masama ang salad.
Sinubukan ko?
Ngayon, panahon na para sa isang obra maestra sa pagluluto mula kay Emma. Mayroon siyang isang buong hardin na salad ng gulay. Tingnan natin. Oh, ang itim na tinapay ay hindi mukhang lupa, kaya hindi, si Jane ang panalo.
Noong bata pa ako, gustong-gusto kong magduras sa upuan.
Panahon na para uminom ng kape! Magagawa ito. Tama, may naisip ako. Para gumawa ng kape, gagamitin ko ang isang makina na mabilis kong binuo.
Sige.
Ito ay para sa paggawa ng iba't ibang halo.
Eh, hindi.
Hoy! Huwag mo itong hawakan ng mga kamay mo. Mahalaga na maging tumpak hanggat maaari. Ibubuhos ko ang mga butil ng kape. Susunod, kailangan natin ng apoy.
Oh!
At malapit nang maging handa ang kape. Tumataas ang temperatura. Ginawa ko lahat ng tama. Hoy, tingnan mo. Umaagos na ang kape. Ipapakilala ko si Leo sa siyentipikong kape sa lalong madaling panahon.
Una sa lahat, ang kape ay dapat masarap. Gumamit tayo ng ilang niyog. Mas eksakto, ilang gatas ng niyog at ilang piraso ng niyog. Ilalagay ko sila sa blender at natural na gatas ng niyog ay handa na. Ngayon, gagamit ng puting tsokolate. Kailangan itong ilagay sa gatas at tunawin doon. Astig! Nag-grate din ako ng tsokolate at ibuhos natin ito sa baso. Pwede nating budburan ng mas maraming tsokolate sa taas at ilang berries. Magiging kahanga-hanga ito.
Wow!
Oh!
Pero ito ay hindi kape. Dapat maitim ang kape. Kaya, hindi tayo pwedeng walang tsokolate dito. Bakit hindi natin ibuhos ang mainit na gatas sa bola ng tsokolate? Mas kamukha nitong kape. Perpekto!
Oo.
Panahon na para piliin ang nagwagi.
Tada! Ano na naman ang ginawa ng profesor ngayon? Ugh! Ang mapait nito! Hindi! Ayoko nito! Mukhang ang pagluluto ay hindi para sa akin!
At ano ang niluto ni Emma?
Hindi masama. Ano yon, isang berry?
Oh!
Hindi masarap kahit kaunti. Jane, sa'yo na ang pag-asa namin. Sobrang sarap niyan.
Maraming salamat.
Binabati kita sa isa na namang tagumpay.
Ako ay isang tunay na chef. Hurra!
Eh, Diyos ko po.